Hello guys, bali ngayon pala ay tamang tambay lang guys kasi wala kami ngayong biyahe. Yan. So ngayon ay mapapansin nyo guys dito sa aking uh, harapan yan guys yan. Medyo may kalawang na siya guys kasi hindi na siya guys na kargahan. So kaya yan guys, kinakalawang siya. Pero kapag ano guys, pag ano na, pag kinargahan to guys ay mawawala na yan yung kalawang na yan. So yun, yan guys oh, pansin nyo guys oh, ah, uh, gusto nyo yung kalawang guys. So dahil jam, ah, uh, yun, uh, wala talaga, kailangan talaga maghintay-hintay muna tayo magloading para mawala yan guys na kalawang na yan. So yun, papunta muna ako guys dito sa ano, sa likuran kasi yan, para may ipakita ko sa inyo guys yan. So yung guys, makita nyo guys yan ay yung kulay uh, parang ano, yung orange na yan. So kalawang yan guys. Yan. Yan. Bale yan guys oh. Bale punta muna ako dito guys sa likuran kasi uh, yun, para uh, may pakita ko sa inyo guys. Yan. So yun, bali ano ngayon guys, maghintay-hintay lang muna kami ng ilang araw para sa pagloading yun. So yun, yun guys, bali akit muna ako guys kasi medyo ano guys dito mainit. So akit muna ako guys para makapag uh, inom tayo guys ng tubig kasi sobrang init. Yun, bali yung sikap guys, nag ano, nagbibingwit yan.